Hello guys. Pupunta na naman ako ng birthday. Kasi kasama na naman ako ng auntie ko. So, kaya pupunta kami sa birthday. Kasama ko yung aking auntie. So mamakals na naman tayo. Dadalhin ko kayo doon. Try natin ah. Videohan kung makita nyo. I mean, try natin videohan kung hindi tayo mahiya doon, no? Baka kasi maraming tao nakakahiya din, di ba? So, mamaya try natin. Guys, nanami diri sa may birthday na. So, naana ang plato ko. Naka-ready na ang aming dami ka po. So, <laughs> ayan o.
Pagbalik ni mo tre nineties pa.
Wa na John.
So, alam mo ba guys, last time ko nga rin sa una na mga nineties pa.
Ang si Pati ka nangita sa imo oh.
So, ayan.
In Birthday neck.
Yan ang mga kasama ko.
Great lang anak kani kayo ako kay kwarta ni.
So, ready na. Ready, ready na para sa kainan. Ayan. Mama ni Tio Al. Ayan.
Sakto ito. Ya nga nindot na kuno.
So guys, andito na kami sa loob.
Kay ma di ko na kay ang ninyo ang
Makikain na kami dito. So, ito yung mga kasama ko dito. So, may lechon. So, tama nga yung balita. May lechon. Ayan ang lechon.
Laida, ikaw na
At merong manok.
Hain hain.
Hindi na ba daw siya?
So, ayan yung nag-birthday pala guys. So, ah, eighteen. So, eighteenth birthday siya. So, ayan, may chicken.
Katawa Jamaica.
May chicken. Tama nga yung balita ko na may Valenciana.
Meron din, meron ding, meron ding Jamaica.
<laughs> Ayan na si Kap. O, di ba? O, di ba? May chicken.
Big ka na kaya.
O, di ba? So, bago pa ang lahat. So, guys, yun yung mga kasama ko.
Kanila.
Sarap ng kain.
Kitan kita dara ka papa. Ito na sila ko na makal.
Paila ng kanto.
So, ito pala yung bahay ng ano, nag-birthday. Oh. Ito, ito.
La ikaw la.
Dabo si Pidot?
Mo kaon la.
Pidot.
La di ka
Dili, kaya anak nagdanat adto di kan sa alas pate na man naman ako.
O, Kap, oh.
Nagdam.
Guys, totoo ang balita. May Valenciana. <laughs> Oh, ito nga pala yung sa akin, oh.
Ay mga si Pidotel.
May Valenciana.
Karo? May panel.
Akala ko, ako lang yung maraming nakalagay sa plato. <laughs> Ito pa pala, oh.
Wala.
<laughs> Ito, parang walang katapusang kain to, oh. Inabot ako ng hiya, oh. Ang dami. Si Kap na, nahiya. Tinanggal sa plato.
Pari ko kang mama kadamo.
Mukhang sarap na kain.
Kanina una kanina Helen ay.
Ano?
Sa Manila. Yan, ikaw ang kaya.
Kaon na nay. Kaon na nay rice.
Yan, ikaw na.